Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas sa player na mahilig mag-ingay para magpatawa, kukuhanan ka ng oras na swerte, at kulay na gold.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Maging masinop ka sa iyong napanalunan kung naglalaro pa, at walang pagbabalato para walang kumuha ng iyong swerte.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Pulang kulay na mayabang na player ang isa pang iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Ang dapat na iiwasan na kulay ay dilaw, kukuha sa iyo ng buenas na oras. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan para matalo ang maibibigay sa iyo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas dos hanggang alas singko trenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kung panalo habang naglalaro, ay huwag kang magbalato sa ibang tao. Kasamang pumunta ang balatuhan, nang gumanda pa ang oras na swerte. Leo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at sa player na mabait magsalita, kukuhanan ka lang ng iyong swerteng oras.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres trenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.